Mataas-taas din po, fourteen suklot ay.
Si Kaputol po ay oh. Ay parang sinutok na naman ni Pacquiao. So ngayong araw po nga ni mga guys ay report mabalik ko ni Kaputol sa bundok at uh, balikan po nga ni namin yung aming inalukad ay pang-apat na araw na po kami ngayon. Ngayon po ay pang-apat na araw, may nakita po nga ni ako doon ay oh. Ay po ay adubuhin. Anong sarap po rin nun. Eh po nga kasama namin ay yung aking bagong training oh. Ere po yung aking aso. Ang pangalan po niya ay si Pico. Oh. Yung pong nasa una namin, yung puti at saka itim ay si Panda. Ari na po nga ni, nakarating na kami ay oh. At iri po nga ni oh, inumpisahan ko na oh. Si Kaputol naman po ang aking cameraman ngayon oh. Eri oh.
Mataas-taas din po, fourteen suklot ay.
May pampugon hapon na ng kamukon. Yan sa bato.
Oh, para po nagakunot ng pindangga pag biray oh.
Ah, nalaglag.
Ah. Nahulog din. Ang ganda po yung itak niya, no? May uyo po yung dulo. Oh.
Yan po nga ni mga guys at marami-rami po po nga ni yung aking alaglag at eri po nga ni ay. Pasensya na po kayo sa aking cameraman at talagang medyo tahimik nga po yan. At ako po laan talaga ang nag-vlog, hindi man po yung kapatid ko ang nag-vlog, ako laan. Kaya po nga ni pag minsan siya ay tahimik ay paano nga ni po ay hindi pa siya, hindi man po siya marunong mag-vlog.
Hindi po nalapat sa lupa yung kuan, yung bunga, masyado madamo eh.
O rinig nyo naman po, o, pag minsan nag-imik din po ano. Ah, nag-imik din po, eh kahit medyo mahiya-hiya pa ay talaga nag-imik po. Ay, ano na si Kaputol talaga. Ayan po, ah, ano na, ano ang tahimik po ay. Ano na yung si Kaputol. Wala ka enjoy-enjoy kasama ay. Ibang ibang kasama, wala man na po ka enjoy-enjoy oh. Ayan, talagang put, ah, puro sa akin na nakatutok, hindi mo lang videohan yung taas. Videohin mo lang ang taas nyo. Yan. Ganyan. Oh, ayan, hindi kita ang bunga oh.
Naroon na po sa kapitbahay. Hindi ko nakuhain yun, layo na nun. Hindi po sa amin yung baba na yan, tiyuhin po namin yan. Oh, yun, naroon na oh. Oh, yun, kita-kita ebidensya. Naroon na. Wala na. Kanya na yun.
Yari na nga ni po oh. Ay, yari na. Yari na po ako maglaglag oh. Yari na. Ay, si Kaputol po oh. Ay, doon na, sila yung kalaan oh.
Kalaan, no?
Ayan oh. Nag-iipon po oh. Naipon na po yung aking nilaglag oh. Ayan oh. Ayan. Eh, di ni po nahagis sa taas.
Wala na, nasilot ng may gilid.
Po. Hagisan. Yan. Di ni po nahagis sa taas at atimbon-timbon po namin oh. Eh, para napakapay pangina naman si Kaputol eh. Pas taas po oh. Inahagis po pataas oh. Eh, ano? Ah, parang pagod na pagod naman po. Op. Di ni po, di ni po na, di ni natimbon oh.
Oh, ay nabalik pa oh. Nabalik pa. Kaya lalo po na parang napapagod si Kaputol oh. Hagisan. Yan. Op. Ano? Para muna, merinda kita. Merinda muna. Oh. Ayan oh, merinda po muna oh. Akin po yung mura oh. Mura lang akin oh. Kaputol po ay oh. May baon pong kuwan, tubig, saka ano ay. Saka biskwit oh. Ayan oh. Ah, merinda po muna oh. Merinda po kayo dyan oh. Mura lang akin oh. Ayan oh, sarap po ng sabaw. Ayan oh, si Kaputol ay oh. May baong kuwan oh. Hansil oh. Biskwit oh. Ah, ang sarap po ng sabaw. Oh. Kailangan po talagang magmerienda ka ng ano, para hindi po tayo gutumin oh. Ah, pinaspasan ko na po magmerienda oh. Merienda po kami at ano ay. Maghakot pa po kami yung aming mga tinimbon lang oh, hakutin po namin. Medyo malayo-layo po at kailangan po ng kuwan. Kailangan kaunting lakas oh. Merienda muna. Bilis ka putol at kita ay maghakot pa. Ay po nga ni oh. Ay po. Oh. Ay, nagsilid na po kami sa sako. Hakutin na po namin yan oh. Ah, paspasan natin para mabilis na matapos. Ano? Abo. Eh, kuwan po yan. Baka po mga ano na hakutin namin, mga limang sakuhin po paglukad na. Ayan po, ganun po karami yung aming hakutin. Medyo malayo-layo po yung aking agadalhan, oh. Parang mga ano po, mga kalahating kilometro po ang layo. Abo. Sagaran lang po, magagaan po at ano, mga tuyo naman po yung niyog. Ay magaan. Ay mga net ko ano. Ay kaputol ay dahan-dahan lang tayo, masyado mabilis ka maglakad. Ayan po yung aking alaga, oh. Sunod-sunod din po. Ay pagod din, oh. Yan oh. May kailangan po pinakain kong kan, mura. Pinakain ko po mura, ay kuan, na masipag sumunod. Ay nawala na po, huminto na doon sa may ano, sa may camera namin at naamoy yata yung kuan, ay doon na lang daw siya magpahinga, oh. Ah, malayo-layo po yung dinala namin, oh. Ari na po, di na napagulong ay. Op, diyan po. Ay po, laguslusan na po, oh. Ay, kaputol ay, oh. Eh, nangiwit pa ay. Yon. Op. Ayan po. Wanas po, wanas yung damuhan, oh. Para pong tinabasan din, oh. Bali-bali po yung damo, pilay-pilay. Pilay-pilay yung damo, kahit di na po tabasan, oh. Ayan po. Eh, kaya kaputol, tara na, at makain na kita. Makain kita ng tanghalian, oh. Kakain na po kami ni Rio, oh. Tapos na po kami kumain, oh. Ay, may isipan na naman kaputol, oh. Ay, rin po nga ni, oh. Ay, kaputol ay, oh. Ay, parang sinuntok na naman ni Pacquiao. Ay, oh. Parang sinuntok na naman ni Pacquiao, oh. Paglapat po nung balugbog sa sahig ay tulog agad. Eh, ano talaga si kaputol. Ay, oh, basta lumapat po yung balugbog niyan, ay tulog yan. Ay, oh. Pag sinuotan ng langgam yung ilong mo, ay talaga ikay magigising. Bale, pagkagat sa hantik, ay eh. Ayan po nga niya at iniwanan ko si kaputol, eh. Bayan, binayaan ko na po doon. Bayaan siya magtulog. Magtulog ka dyan maghapon na. Iniwanan ko po, eh sabi nga ni po, igalang natin ang tulog. Eh ano.
Ay po nga ni ako'y nagsungkit na lang niri ay at medyo malayo-layo pa po ang aming agatimbunan. Hindi ni po nga ni at medyo pantayin ay medyo matagal po rin ano. Medyo matagal po na sungkitin rin pag rin medyo pantayin po. Ayan, pinaspasan ko na. Ay, hindi po pambilis yan. Mabagal lang po yan. Pinaspurad ko lang. Ayan po nga ni, oh. Ayan, nainitan na kumigi. Ano nang pulahil? Ah, wala na naman pong baro, oh. Ay, hubad na baro na naman, oh. Ano nang init po, eh. Ayan po, oh. Kita nyo, kala niya po naman bilis niyan, oh. Biglang mabagal po yan. Ang mabilis, pinaspurad ko lang po. Ay, talawara, hindi po kayo mainip, oh. Ayan po ang hagis niya. Op. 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 Ayun lang po ang bilis noon. Kala niya lang po ang bilis. Ari po nga niya, si Kaputol nagising na. At nagadagabong na po may mga niyog. Ay siguro pinagising na, oh. Ayan, katulong ko na po dyan, oh. Dalawa na po kami nagsungkit, oh. Ano na si Kaputol? Alas dos na po na intra, alas dos na natahaw, eh. Ano na yung tao na eri? Ano ang takaw po matulog? Alas dos na, ano ng tao eh. Talagang ano eh. Pagka lumapat po talaga yung balugbog ay talagang tulog. Ay po, ay pahinga na naman, oh. Ay, ano si Kaputol talaga. Panay po ang pahinga. Eh. Ay lamang nasa tulog ay. Lamang pa sa pahinga. Ano na sa Kaputol talaga, oh. Ay, oh, panay ang pahinga, oh. Panay pa ang kamot. Para walang dalhin naman baso, eh. Ano? Ay, pumapastapahan. Ah, pag ikay nabulsot dyan, ay saan nga nang mabulsot nga ni? Ay, wala na bulsot, oh. Eh, napanalangin ko mabulsot nang magising-gising mala, parang tulog pa. Uy, malapit na po namin matapos, oh. Marami-rami din po, oh. Para mga kwan din po, mga sampu isa ko, oh. Madami-dami. Ay po yung tapahan namin ay, oh. Ay kuwan na, palitan pa po yata ang ano, mala, malata na, oh. Ikaputol ay. Ah, pahinga na naman, eh. Ay, tapusin ko na po nga nila, oh. Tapos na, oh. Tapos ko na, at si Kaputol po ay, oh. Ay, man yan ang upo, oh. Lamang po ang upo. Ay, ano, ayos ka lang.
Bueno. Anong bagas?
Ah, ayos ka lang. Eh, ba't pa na yung upo mo? Eh, ano ka na? Lalo ka nakakapagod ay, oh. Ano mo, tapos na, oh. Naitim mo na, oh. Ay, bukas na lang po namin balikan yan. At hapon na. Bukas naman.